At sa nakaraang episode, meron kami napuntahan ni Jay Lacuachero na isang napakagandang lugar. Malinis at napakalamig na ilog. Dito lamang ito mga boss sa Davao City. Alam niyo kung saan? Dito sa may Barangay Tawan-Tawan, Calinan, Baguio District. Ang ilog na to ay isa sa mga bagong pinagkukunan na water source dito sa Davao City. Ito yung tinatawag nating Tamugan Source. Ito yung nagsusupply sa north side ng Davao. And for this next episode, binalikan namin ang Barangay Tawan-Tawan dito sa may Baguio District, Calinan. At meron nakapagsabi na may magandang spot pa na hindi namin napuntahan dito sa may Barangay Tawan-Tawan. But for this time, hindi na lang kami ni Jay Lacuachero. Kasama ko na ngayon ang buong team, ang Team AdvenTuber. Nakikita niyo ba yung nakikita ko? Oo, yan yung napakagandang spot na aming pupuntahan. O ano? Tara, sabayan niyo pa rin kami at sabay-sabay nating tuklasin ang napakagandang likha ng kalikasan na to. Let's go!
I'm taking I'm sorry out of my vocabulary for a while. I've got space in my closet and about a billion years of downtime. I'm working out more than spending Sundays in church. I thought you said this whole breaking up thing.
What's up mga boss? Kumusta? Another day and another vlog naman po ang gagawin natin ngayon mga boss. And for this time, the last vlog namin mga boss, kasi pumunta kami ng Barangay Bakong. Parang Tawan-Tawan pa rin yata yun. And for this time naman mga boss, dito sa mga sentro ng Barangay Tawan-Tawan talaga. So, dyan, Barangay Hall nila dito mga boss. And yan, so may nakita tayong mga basketball court dito. And yan, na yung mga cable. Ay, kasi tawag na cable ano?
Line.
Tramline. Yan. Tramline. So mo din nila ang murag ano, ilang means of transportation para tumawid doon sa kabilang bundok. Yan. Tramline. So dyan daw kami sa baba maliligo mga boss. Yan. Alright, so ito na yung jump off point pababa doon mga boss. Ito yung view namin, ang ganda. So bulubundukin ng Barangay Baguio District, Baguio District sa may Calinan. So let's go, pababa na tayo mga boss. With Team AdvenTuber.
Alright mga boss, so maraming spot dito sa may Tawan-Tawan na pwede kayong maligo sa ilog. So ito na yung view. Kung makikita niyo ito sa GoPro mga boss, doon kami pupunta. Doon kami maliligo. Ayan. Ayan si ate. Ate. Saan yung lugar dito? Tawan-Tawan niya ba?
Tawan-Tawan.
Barangay? Barangay Tawan-Tawan.
Barangay Tawan-Tawan.
Barangay Tawan-Tawan. Alright. Saan ang pangalan sa bukid natin?
Gading.
Dading?
Gading.
Gading na bukid.
Ang katong dito sir, Ubay.
Ubay.
Ang katong dito unahan, Damulo. Nya ang luyo ana mo nay tabak.
Ah, tabak ito. Carmen na dapit.
Luyo anang bukira oh.
Okay. Ate, salamat.
Sige sir.
Tulo ka bukid ay diri yung pwede mo sa kaon mga boss. Diri is kani Dading. So tulo ang likod ana mo tabak dito sa may Carmen. Alright.
Daplin dara yang. Tara ba daplin kay sa
Manipa na yun agoy tiil.
Dadaan ng kabayo, guys. Hello, kabayo.
Hello. Wala na to.
Hello.
Hello.
Tigidig, tigidig, tigidig.
So ito na yun mga boss. Dito kami sa parang hanging bridge. Ayan, so maganda mag-picture dito.
Di koy kada koy. Koy, di kamot koy.
And yun na yung ilog mga boss.
Diri mas.
Songs.
Alright mga boss, so ito na yung dating bridge nila mga boss. Oh. Ayan. So pinilitan na nila itong mas matibay na hanging bridge. So this is it, the Tawan-Tawan River. Ayan. Ayan. So kung nakita niyo yung last vlog ko mga boss, this is the upper part lang. So medyo nasa mga mataas-taas konti ito. So yung pinaliguan namin last time. Ito na yun. Galing eh. Ayan. Papakita ko sa inyo mga boss, ito yung yan kami tumawid kanina. Ito yung Tawan-Tawan River. So ayan, so may mga naliligo na taga dito yan mga boss. Ayun oh. So try namin maligo doon sa baba konti siguro. Ayan, so try natin paliparan si Raya dito. So papakita ko sa inyo yung bird's eye view dito mga boss, kung gaano ito kaganda. Grabe.
Alright, so ito yung mga boss, oh. So may magandang pwesto dito siya. So grabe, sobrang linaw ng tubig, oh. Grabe. Ganda dito. Whew. Amazing. Alright mga boss. So dito na lang kami, nakahanap na kami ng spot. So medyo may lilim dito. So dito na siguro kami maliligo dyan. May malalim na party dyan. And this is Barangay Tawan-Tawan mga boss. Yung sentro Tawan-Tawan talaga. Kasi yung naliguan namin in the previous vlog kasama si Miko and si Jay Lacochero. Ano yun, sa may Purok, Barangay Purok Bakong. Pero yung tubig pa rin, galing pa rin dito sa Tawan-Tawan River pa rin yun siya mga boss. So ito, nasa mataas na parte lang kami ng Tawan-Tawan. Sa sentro Tawan-Tawan talaga kami niligo. Yung last time na naliguan namin, malapit na kami doon sa may Tamugan River. So ito. So yung landmark dito mga boss, pag makita niyo na to, may hanging bridge na yan. Tapos maabot niyo yung simula ng vlog to, merong barangay hall doon. Yun na yung barangay Tawan-Tawan dito sa may Calinan, Baguio District mga boss. So napakalinaw ng tubig at saka napakalamig. Ayan. So yun na nga mga boss, samahan nyo kami magtampisaw at mag-enjoy kami dito sa Tawan-Tawan River.
Go! Ambak! <laughs> Sige na pa isa. Sige na. Alright, so try na to.
Try mo to, try. Go kayo.
Woo! Woo! Go!
Maawa.
Lumiya mo sa paano ni?
Dahil dito.
Ano ba akong
Pag GoPro lang yun. Ay lang na. Ay, oh, ayaw, kayo kayo ah.
Play. Play.
Mga boss, hindi maginaw dito. Ganito kayo mag-dive oh.
<laughs>
Tingnan nyo ha.
Ah!
Ang boro na kayo ba?
Right, so sudugo na to si Miko.
Oh.
<laughs> Masudugo yun ni Miko. Try na to dive dive.
Oh.
Dive na dive.
Sige, mag-dive ka na, mag-dive. Sige. <laughs> You want to dive, boss? <laughs> Ah, layo ang naabtan, oy. Ah. Layo kag naabtan ba?
Don't do this at home.
<laughs> Oh, Miko.
Alright, so after na mo dito magsalom-salom mga boss, kita na pag may lying spot dire. So, tara, lipat muna tayo. Wow. <laughs> Yeah. GoPro.
1, 2, 3.
Ano siguro?
Ito sana imo agad no.
Mga boss, diri sa Tawan-Tawan. Wala lang hindi nag-enjoy-enjoy. Daghan po og labhonon diri. Bago na og mga sister.
1, 1, 2, 3.
Wala balik ko mga lab. Ay, hindi na ako sa anak ko. Ang sa sabon. Apat dili mo na. Alright mga boss, so ito na. Tapos na kaming magligo-ligo dito sa napakalamig na tubig ng Tawan-Tawan at sa napakalinaw na tubig. Ayan, so marami din naliligo, marami din naglalaba hanggang doon. So <laughs> mga 5 to 10 minutes, uwi na din kami. And thank you so much Tawan-Tawan. And hindi ko rin ma-imagine na meron pa palang ganitong mga magagandang pwedeng maliguan dito sa Tawan-Tawan.
Okay, so dito ko na siguro tatapusin mga boss yung aming adventure dito sa may Tawan-Tawan, Barangay Tawan-Tawan Sentro. So ito na nga mga boss, maraming maraming salamat sa patuloy niyo pong panonood at pagsuporta dito sa ating YouTube channel. And please, don't forget also to click yan, that subscribe button and bell notification para maging updated kayo sa mga videos na i-upload natin. Okay, once again, maraming maraming salamat. Kita kits sa susunod kong vlog. Bye!